Japan dinaya si Manny Pacquiao, kaya nahirapan sa laban niya kay Rukiya Anpo. Usap-usapan ngayon na dinaya umano ng Japan ang former eight Division World Champion na si Manny Pacquiao sa kanyang exhibition fight kontra sa K one Super Lightweight World Champion na si Rukiya Anpo nitong nakalipas na linggo lamang. Makikita natin sa kanilang laban na talagang nahihirapan si Pacquiao sa laban nila sa Japan. Alam naman natin lahat na napakalaki ng advantage ni Anpo sa ating pambansang kamao. Dahil bukod sa kanyang edad na forty-five years old ay di hamak na napakalaki at napakatangkad din talaga ng pambato ng Japan. Pero may iba pa palang rason kung tila hirap si Pacquiao sa kanyang laban. Ayon nga po mismo kay Pacquiao ay medyo naging problema daw sa kanya yung ring na pinaglabanan nilang dalawa. Para kasi sa mga hindi nakakaalam ay makapal ang matting ng ring na ginamit nila dahil para ito sa kickboxing. Kaya naman madalas mawala sa balanse si Manny Pacquiao. Habang si Anpo naman ay sanay na sanay na talaga dito, gawa ng isa talaga siyang kickboxer. Bukod dito, napag-alaman din na hindi pinayagan si Pacquiao na gamitin ang kanyang signature Pleto Reyes gloves. Pinilit ng Rising Promotions na dapat ay ang Rising Boxing gloves nila ang gamitin ni Pacquiao. Samantala, hindi lang si Manny Pacquiao ang legendary fighter ang nahirapan kay Anpo. Maging ang pambato ng Thailand na si Muay Thai and kickboxing legend Buakaw Banchamek ay pinahirapan din ang hapon na ito. Matatandaan na dumayo din si Buakaw sa bansang Japan upang labanan si Anpo nitong nakalipas na taon. Subalit bigo din po si Buakaw na makuha ang panalo gawa ng nauwi din sa draw na resulta ng kanilang laban. Subalit ang laban ni Buakaw ay totoong bakbakan talaga at hindi isang exhibition fight. Matatandaan na nakatakda sanang magtuos si Pacquiao at Buakaw sa isang bigating exhibition fight nitong buwan ng Abril. Subalit sa hindi malamang dahilan ay hindi ito natuloy. Ang huling update ng mga organizers ay sinabi nila na matutuloy pa din daw ang laban na ito bago magtapos ang taon. May mga inaayos lang umano sila patungkol sa venue at iba pang mga bagay-bagay. Gumawa na rin ng titulo ang W B C para sa bakbakan ng dalawa kung saan ang mananalo ay ang siyang makatakuha ng bakanteng W B C Legends Belt.